Hindi naman basta-basta rin si Jinyo na magpapapreso na lang bigla. Tumama yan. Ito na. Last round na to, mga kaibigan.
Coach Jumbo. Sir Idol, kamusta po?
Okay lang po. Inaabangan ko itong laban na to. Mukhang maganda.
Yes.
Maganda yung papakita na ito ni Igor.
Okay, yes. Wala ba tayong platform like Facebook page?
Meron pa-follow and like nung page ko which is Art Over Violence.
Yun, guys, nandito lang sa season. Ang pogi mo dyan, boss.
Fighter in the red corner. This will be his last amateur boxing fight. Let us all welcome Joel Igor! Ito na, sinabi nila. Alright. Yung timer, timer. Wait lang, oh. Round one. Ito na, mga kaibigan. Ang huling laban ni Igor bilang amateur boxer. Ito na. Nagpakawala kagad dito si Jinyo Alfonso. Isang jab. Pero gumanti si Igor. Ito na.
Yari. So, guys, eto.
Ito. Nagtatansya pa pero eto, tumama rito si Igor. Pero tingnan natin. Tumama rin naman si Jinyo. Eto, 1-2 combination coming from Jinyo. Pero may sagot si Igor. Ito, napapakawala ng jab si Jinyo. Head movement coming from Jinyo. Pero ito, Igor, umaatake. Oh! Eto na.
Nice.
Nagpakawala ng isang straight. Pero ito, Igor versus Jinyo, mga kaibigan.
Nice one.
Si Jinyo ang nasa red, may red trunks. Habang si Igor naman ay merong United States flag. Wow. May issue na. <laughs> Jab coming from Igor, pero may sagot na si Jinyo. Jab again. Ito. Pakawala, ito. Na-corner ngayon, pero nagpapaulan ng suntok dito si Igor. Habang may sagot pa rin si Jinyo. Ito naman, Jinyo naman on the attack.
Uy, gogi.
Uppercut, ito.
Taas kamay, taas kamay.
Ito, boom! 1-2 combination coming from Jinyo.
Ito na. Jab coming from Jinyo. Jab naman, galing kay Igor. Igor, 1-2 combination, pero nagpapalit ang suntok ang dalawang boxer. Eto na. Eto na, mga kaibigan. Eto na. 1 minute remaining in the first quarter, mga kaibigan. Sa gitna ulit ng ring ang dalawang boxer. 1-2 combination coming from Jinyo. Sinagot lang ang 1-2 combination din ni Igor. Ito na. Ito na. 1, 2, 3, 4 combination coming from Igor. 1-2 combination coming from Jinyo. Pero ito na naman. Maganda ang palitan ng dalawang boxer, mga kaibigan. 1-2 combination coming from Jinyo. Tumama si depensa. Ito ngayon, si Igor. 1-2 combination coming from Igor. 10 seconds, mga kaibigan. 10 seconds. Okay. Eto na. Ang sabi sa akin ni Jinyo, papahirapan niya daw si Igor sa kanyang huling laban bilang amateur. Ano kaya ang sagot dito ni Igor? Ayan.
Uy, gagi ka.
Uy! Naksabay.
Ikaw, tinamaan si Gordon ah.
Ito na ulit. Nagtatansyahan ulit. Uy!
Yari.
What a counter coming from Jinyo. Nasuntok yung tatay ni Jinyo, man. <laughs> Okay. Eto. Yung counter ang ginagawa nito ni Jinyo habang nagpapakawala ng maraming kombinasyon dito si Igor, ha? Ng 1-2 combination. Eto ulit, balik ulit sa gitna ng ring.
Uy, gagi.
1-2 combination, 1, 2, 3. Uy! What an uppercut. Pero ito, may sagot si Igor. Eto na. Boom! Eto na. Nangigigil na si Igor. Sabi niya, hindi ako papayag na matalo sa aking huling amateur fight. Boom! Uy, what a... Tumama yun galing kay Jinyo.
Grabe. Ganda ng counter, guys.
Yun. Big test para kay Igor.
Medyo ugoy.
Eto na.
Naku po.
Pwede na.
Pwede na mag-pro to si
Pwede na mag-pro, pero sabi ng tatay niya, next year pa daw, next year, next year. <laughs> Pero,
Aabangan din natin si Gino sa
abangan natin yan. One two combination coming from Igor.
Uy! Uy!
Eto na. Rumarang na sana rito si Igor. Pero may counter na pinakawalan dito si Jinyo. 1-2 combination coming from Jinyo. Pero may sagot din si Igor. Wait lang daw. Ayusin lang daw yung mouthpiece. Alright.
Okay, balik.
Okay, balik tayo. Okay. 1-2 combination. Ngayon, pinipressure ni Igor si Jinyo, ha?
30 seconds.
30 seconds, pinipressure, pero nandun pa rin yung spirit ni Jinyo. Na kahit pinipressure siya, nandun yung mga balik. Eto na. Uy! Tumatama pareho ang suntok ng dalawang boxer. Oh! Eto na. Eto na mga kaibigan. Todo to. Eto na. Eto bro. Kasaysayan to. Yeah. Okay. Eto na. Nagpapakawala pero hindi tumatama. Tingnan natin. Eto, 1-2 combination come from Jinyo, tumama sa depensa. Eto ay tumama yun. Kaya tingnan natin kung nasagot ni Jinyo. Eto, nagpapakawala si Jinyo mga punches pero counter ang tinatrabaho rito. Eto ngayon.
Uy.
1-2 combination.
Uy.
Oops. Nagsabay ang dalawang boxer. Eto na. Eto na, mga kaibigan. Nagpapakawala. Nagpapakawala si Igor. Pero may sagot si Jinyo sa bawat pakawala rin ni Igor, ha?
Wow!
Eto na.
Astig ng galawan nito. Parang
Oh! Yung hook. Tumama ang hook, ha? Ni Jinyo. Eto na.
kampi ako, pero na-idol lang ko talaga yung galawan.
Break down.
Galing gumalaw, na-idol lang ko siya.
Okay, okay. Wait lang daw. Ayusin lang muna yung headgear. Ayos headgear. Okay.
Ha?
Tara mga kaibigan. Oo. Eto na. Babakbak na. Bang!
Eto na, pine-pressure talaga ni Igor dito si Jinyo. Pero tingnan natin. Hindi naman basta-basta rito si Jinyo na magpapapreso na lang bigla. Tumama yun. Eto na, last round na to mga kaibigan. Bigay na bigay. No pushing daw, okay. Tingnan natin kung ano may adjustment ni Jinyo rito. Pine-pressure siya rito. Yun! Tumama yun, mga kaibigan. Galing from Jinyo. Eto. Eto na. Eto na si Igor. Now on the attack against Jinyo. At standing 8 count ang pinataw ng ating referee. Eto na. Oh! At naipanalo na ni Igor ang